Ayun mga boss, dito na tayo sa bahay. Tinatawag ko yung anak kong bunsong babae. Yun mga boss, no, dito na tayo sa drop off location ni ma'am dito.
one forty-eight.
Apo.
Thank you.
Thank you. Ayun mga boss, no, pag out ko sa Mercury Q Plaza ng five P M, ah, sakto naman pag pag alis ko, ah, may booking pumasok dito sa Road one. Ayan, inabot ko na kaagad sa pasahero yung helmet. Ayan, nakasakay na po siya no mga boss. Ayan, at tinanong ko si boss kung okay na yon. Sabi niya okay na raw. Ayan, palis na kami. Ang drop off naman ito mga boss no sa Sia Tower sa Quezon City lang din, sa Libis. Ayan, sakay ko na si boss. Location niya no mga boss sa Sia Tower. Ngayon, pagliko namin, sabi ni boss doon na daw sa unahan ng konti. Ayun, tinuro niya. Sabi ko, sige, turo niya lang boss kung saan banda. Ayun, nakarating na kami. At bumaba na rin siya, bumaba na rin siya sa motor ng mga boss. Ang sabi niya sa akin, buti raw hindi umulan. Nagdasal pala siya na huwag umulan. Tapos nagtanong siya sa akin kung magkano yung bayad. Sabi ko, one eighty-eight. Ayan, sinuklian ko siya ng sampu na lang daw, huwag na dose. Yun, habang ano, nag-abang ako ng booking ng mga boss. Uh, ayan, pinasukan ako ng... Yun, habang nag-aantay ako ng booking ng mga boss, may pumasok na booking. Uh, ang pick up dito sa Medical City. Uh, pick up. Ang drop off naman ito mga boss no, sa sa Road one, Quezon City. Uh, hinarang ako ng gwardiya, sabi ng gwardiya sa akin. Uh, bawal na pumasok yung mga M C taxi, dito lang daw kami sa gilid. Tapos sabi sa akin, lalabas naman daw yung mga pasahero, lalo pag mga nurse. O alam naman daw nila na bawal pumasok mga M C taxi. Ayan, sabi ng guard, yung guard na sa likod ko. Ayan, tapos nag-iwan na rin ako ng message sa pasahero na sabi ko, nandito na ako sa kanyang pick-up location. Kaso medyo matagal lumabas si ma'am no mga boss. Ayan, ayan yung ma'am sa likod ko. Ayan. Pagtingin ko, nasa kabilang side na pala. Yung sa ako na siya inabutan ng shower cap. Sunod naman ang inabot ko sa kanya dyan mga boss, yung helmet.
Yan. Eh, medyo matagal si ma'am nag-ayos ng ano, shower cap. Yung pag-abot ko ng helmet sa kanya, dito naman nahirapan naman siya sumakay dahil may dala siyang backpack, no mga boss. Kaya sabi ko sa kanya, akin muna yung backpack niya para makasakay na siya sa likod ko. Yan, para makaangkas na siya. Yun. Ma binigay ko na rin sa kanya yung backpack niya para ilagay niya sa gitna. Yan, umalis na kami. Eh, sabi ni ma'am sa akin, traffic araw sa may Ortigas. Niya, sabi ko, ganun talaga ma'am, pag rush hour, eh, traffic talaga. Kaya yun, tumingin muna ako sa likod. Ayan. Yun. Ayan, nakalis na kami. Doon sa Ortigas yun. Dito na malapit na kami sa kanyang ano, malapit na kasa, kami sa kanya drop-off location yung mga boss. Ayan, tinuro ni ma'am, sabi niya sa unahan, sa unahan lang daw. Yun, das dito na kami. Ayan, bumaba na si ma'am. Hmm, hirap siya bumaba no mga boss kasi may dala siyang backpack. Ayan, tapos sabi ni ma'am, ah, magkano raw? Sabi ko, ano yata, one forty-eight lang yung pamasahe niya yung mga boss. Po, inabot sa akin ni ma'am dyan, one fifty pa rin. Hindi niya na kinuha yung sukling dalawang piso. Ayan. Uh, nag, tinanggal ko na rin yung camera ko dyan mga boss, no. Doon sa waterproof case, nilipat ko na siya doon sa mismong ano, sa helmet.
Pangalan po? Opo. Marikina yung drop off, ma'am, no? Shower cap, ma'am. Shower cap. Ano, ma'am? Ano po? Aray ko. Adjust nyo na lang, ma'am. Teka lang, akin na. Akin na po. Di abot. Akin na, ma'am. Akin na po. Di abot. Tali ko lang to. Baka malaglag tong lock eh.
Ayun na mga boss, hatid ko na si ma'am sa Marikina. Yung drop off location. Let's go. Dito natin siya na pick up sa road. Anong road ba to? Road eight yata to. Ah, road one pala. Dito natin na siya na pick up sa road one. Galing tayong ano, ano mga ah, mga boss, galing tayo Medical City sa may Ortigas. Dito lang po ma'am. Ah, dito. Okay, tabi natin. Oops. Sige lang po. Yun, nandito na tayo sa drop off location niya ng mga mga boss dito sa Marikina. Ngayon, kumuha muna si ma'am ng bayad. Bayad. Atras yata to. Tagal ah.
Talo.
Tagal ng bayad. Ang bilis ng oras na mga boss. Ano na oh. seven twenty-two. one forty-eight. Apo. Thank you. Eh, twenty pala. Eh, twenty pala yun. Nahulog. Akala ko piso. Tik, sayang to mga boss. Ayun ang sayang. <laughs> Sumisigaw na si madam. Hindi siya mabuksan. Yun. Abang tayo ng another next booking. Yun, pinasukan, tam, pinasukan tayo ng booking dito mga boss no, sa Marikina. Ang drop off naman nito mga boss, ah, uh, Marby Hill, San Mateo, Rizal. Pangalan po? Ha? Clarice.
Sakto pagka-drop natin no, kanina dun sa anong street ba yun? Sa Marikina ng mga boss. Tas may booking na pumasok dito sa may Siuab. Okay na po. Let's go. Let's go. Hatid na natin si ma'am na mga boss sa kanyang drop off location. Malayo-layo din na. eight point two kilometers. Ngayon lang ulit tayo na bumiyahe ng gabi ng mga boss. Kasi ang biyahe ko talaga ngayon, puro linggo na, linggo na ng umaga. Pero ngayon sinubukan kong bumiyahe ng gabi pag-out ko sa trabaho ng mga boss. Namimiss ko na yung ano, yung traffic. Alright.
Ang galing! Ang galing!
Kaso di naman tayo napadpad dun sa mga sa lugar na traffic ng mga boss.
Gago!
Di pa naman dito traffic. Lalim ng lubak. Dito lang po. Thank you. Yun mga boss, no, dito na tayo sa drop off location ni ma'am dito sa Modesta pala to mga boss, no, sa taas. Okay, so alright mga boss, sana mapasok ulit ng booking dito sa taas. Kasi bababa tayo. Buti di nagtuloy-tuloy yung ulan, no mga boss. Buti na lang gumanda yung panahon, no. Buti ko rin alam kung madilim kasi nga ma, uh, makuli, uh, maulap kasi nga madilim. <laughs> Alright. Walang signal. Is low data connection. Subukan lumipat. Ayun, walang signal kasi ng mga boss. Ayun, bye-bye na natin na naman to pababa no mga boss. Doon sa Ampid. Naligaw yata ako ha. Ah, dito dire-diretso. Kala ko naligaw ako mga boss. Ayun mga boss. Huling drop off natin doon sa Modesta San Mateo no mga boss. Bumaba tayo ng Petron Ampid. Ang tagal ko nag-antay ng booking doon mga boss, no. Ah, forty-five minutes wala talagang booking pumasok. Kaya ang ginawa ko na lang, umuwi na lang ako no mga boss. <laughs> Alright. Kaysa gumapang naman tayo papuntang Marikina. Alanganin na rin kasi mga boss, oh, nine thirty-one, nine thirty na rin kasi kaya umuwi na rin tayo. Naman may pasok pa tayo bukas. Ayan mga boss, oh, dito na tayo sa lugar namin. Ah, di na masama siguro mga boss, no.
Uh, alas singko tayo nag-start ng biyahe. Eh, nagtapos tayo ng nine, uh, eight, uh, nine thirty. Sabihin na natin nine thirty kasi nag-abang tayo ng booking dun sa Petron eh. Uh, ganun talaga. Tamang-tambay mga bata ah. Bawi na lang tayo bukas saka sa linggo ng mga boss. Pero sa linggo mga boss, baka alas dos na ako babiyahe ng hapon. Sa umaga, mag-jogging muna ako ng mga boss. Yan na. Ayun mga boss, dito na tayo sa bahay. Tinatawag ko yung anak kong bunsong babae. Mukhang gising pa. Yung tatakpan natin to mga boss kasi yung pusa dito natutulog. Tapos kinakaskas pa nila yung ano, yung upuan, kinabubutas. Pusa ng kapitbahay. Kaya tayo na lang mag-adjust sa pusa ng mga boss. Bukas saka sa linggo. Okay, magandang gabi sa inyong lahat at sa ating lahat pala. God bless you all. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at mag-like at mag-comment ng mga boss. Salamat sa inyong suporta.